Magandang araw po sa inyo lahat, mga kapatid. At ito po yung ating topic ngayon, misleading doctrine. Ang tanong, paano natin malalaman ng isang nagtuturo at nangangaral ay nagkakaroon ng ganitong misleading doctrine? Ibig sabihin po, maling aral na po ang kanyang naituturo. Ngayon, kukuha po tayo ng talata na kung saan ay mabigyan po natin ng paglilinaw at titingnan din natin sa isang mangangaral kung tama ang kanyang itinuturo. Ito po yung ating talata na ating i-discuss ngayon. Dito po sa Juan fifteen one, ako ang tunay na puno ng ubas at ang aking ama ang magsasaka. Ngayon, kung titingnan na po natin, kukuha po tayo ng tinatawag na metaphor, no? Para mas maintindihan natin, hindi po literal na puno ng ubas si Kristo kasi po yung salitang ako, si Kristo. At yung namang ama ang magsasaka. Ibig sabihin, siya po yung may karapatang umani ng kanyang ubasan. Di ba po ba? So ngayon, kuha tayo ng uh, metaphor. For example, ganito po. Sinasabi diyan, so merong tinatawag na puno ang ubas. Siyempre, tama po ba? So sinasabi diyan, balikan natin yung talata, nakalagay po diyan, ako ang tunay na puno ng ubas. So kung tinutukoy ay si Kristo yung puno ng ubas, so tayo naman na kakabit, tinatawag namang sanga. So yung pong tinatawag na metaphor. Hindi tayo ang puno, tayo'y mga sanga. Paano natin malalaman? So pupuntahan natin yung verse two. Ang sinasabi sa verse two ay ito. Para maintindihan natin, hindi tayo ang puno, tayo'y tinatawag na sanga. Juan fifteen two. Ang bawat sanga na sa akin ay hindi nagbubunga ay inaalis niya. At ang bawat sanga na nagbubunga ay nililinis niya upang lalong magbunga. Di ba? So, ibig sabihin, hindi man talaga tayo sanga. Ang metaphor na sinasabi parang ganito, ini-example sa picture. So, ang sanga, doon nagbubunga kung nakakabit tayo sa puno. So, hindi tayo makakapamunga kung hindi tayo nakakabit sa puno. Tama po ba? Kaya ang sanga nakakabit sa puno. Kaya nagbubunga dahil doon sa puno. Malinaw po ba? Ngayon, para maintindihan natin ang mga bagay na ito, baka ang iba nahihirapang unawain. Balikan natin yung verse one. Kaya ho tayo kumukuha ng ibang salin para malaman natin yung salitang ako, pagdating po sa paraphrase, pinapakita doon ang tinutukoy ay si Hesukristo. Palit po tayo ng ibang salin sa A S N D. Sinabi pa ni Jesus yun po, ako ang tunay na puno ng ubas at ang aking ama ang tagapag-alaga. Siyempre, kung ikaw nangangalaga, ikaw ang mag-aani nung iyong inaalagaan. Ngayon, pinapakita ho dito na malinaw na si Kristo'y puno.
Ang metaphor, pinipicture, makita natin na ang sanga doon nagbubunga. Diba? Dahil yung sanga nakakabit sa puno. Ngayon, meron tayong aalamin kung bakit minsan po, para malaman ninyo yung mga nagtuturo na may misleading doctrine, no? Nagkakamali sa pagtuturo. So ngayon, malinaw na sa atin na yung metaphor na tinutukoy ni Jesus na ako ang puno ay sumisimbolize siya sa puno. Pero hindi yan tayo ang puno, no? Kundi si Kristo ang puno at tayo naman ang mga sanga. Di ba? Kaya nga pag hindi ka nagbubunga, pinuputol o inaalis. Ngayon, pakinggan natin ang isang mangangaral na ito kung ito ba'y tama ang kanyang itinuturo. So ganito po yun para ma-determine natin kung nami-misleading na siya sa doktrina ng Panginoon. Okay? Pakinggan natin ito.
Ang pagiging fruitful po kasi, ito po, isa po itong metaphor. Hindi tayo literal na puno o halaman. Tingnan mo katabi mo, nagbubunga ba yan ng saging o kung ano man? Hindi naman, no? Hindi po literal sa Bible, hindi po literal na tayo puno o halaman. Ang pagiging fruitful po kasi, ito po, isa po itong metaphor. Hindi tayo literal na puno o halaman. Tingnan mo katabi mo, nagbubunga ba yan ng saging o kung ano man? Hindi naman, no? Hindi po literal sa Bible, hindi po literal na tayo puno o halaman na nagbubunga. Pag sinabing metaphor, ginagamit po ito para sabihin na natin, ikumpara yung isang tao sa isang halaman or puno. Kinukumpara tayo sa isang puno na nagbubunga.
Ngayon, napansin ba ninyo ang kanyang sinabi? Ang metaphor na kanyang pinagpapahulugan na yung daw puno, tayo daw. Maliban na ating uunawain ang ganyang mga talata. So, ibig sabihin, nami-misleading siya sa doktrina. So, malinaw sa atin ang ating uh, tinatalakay patungkol po dito sa Juan chapter fifteen verse two, tayo pala'y mga sanga, hindi po puno. Ang tinutukoy na puno ay walang iba kundi si Hesus Kristo. Yan po, nakalagay. Yan ang sinasabi po ni Jesus, ako ang tunay na puno ng ubas at ang aking ama ang tagapag-alaga. At tayo naman po, hindi po matatawag na puno sapagkat tayo naman ay ang metaphor o kinukumpara tayo sa mga sanga. Kaya kung hindi ka nagbubunga, aalisin, puputulin. At yung mga nakakabit sa puno na mga sanga ay patuloy na mamumunga kasi patuloy na nililinis. Yan po ang ating sagot sa ganitong nagkakaroon po ng misleading. Kaya ingat po kayo. Pakinggan niyo mabuti, aralin niyo mabuti ang bawat sinasabi ng bawat nangangaral at nagtuturo nang hindi tayo mailigaw. Magandang araw po sa inyo lahat. Pagpalain po tayo ng Panginoon Diyos na buhay. Amen.